Ay, hindi pala ako dyan galing. <laughs> Dito ako galing. Yan, Lakewood Dental. Makulimlim ngayon. Ayun. Ito, tingnan niyo yung mga bayad, oh. Diba? Pero insurance naman. Ayan. Nagpa-cleaning tayo. Ayan. Sila na nag-aayos lahat. Ang ganda ano dito. Style ng ano, pagde-dentist. Ayan. Lakewood Dental. Kung may bakante pa, punta lang kayo. Ito na yung dental clinic namin 3 years na. Parang ganun. Ayan. Diyan kami nagpapagawa ng mga kailangan namin sa ipin namin.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan. <clears throat> Ilibre pa siyang toothbrush at dental floss. Oh, parang may bagong dagdag ah. Ah, floss. Ayan. Kaya yun. Gigising ko nga lang. <laughs> Gigising ko lang kasi nga yung kagabi, di ba, nakita nyo? Tama, nakita nyo. Yun. Kasama ko sila Alvin tsaka sila Bida. Ayan. Doon kami sa likod, ayan, sa backyard, nag barbecue barbecue. Tapos mamaya may dadaan na subscriber. Gantong summer na to, marami nagme-message para kasi dadaanan eh, mapupunta ng Winnipeg, bumabiyahe papuntang Toronto, bumabiyahe papuntang Calgary, bumabiyahe papuntang Edmonton, o kaya pa BC, ganun. Dinadaanan tong Regina. Kaya maraming mga subscriber ang nagme-message na kung pwedeng makipag-meet. Pwede naman, basta timing nyo lang na rest day ko at siguro swak sa schedule na wala akong ginagawa, wala kaming pupuntahan. Sunday, Monday, nandiyan lang naman ako sa bahay. Kaya, Monday ngayon, kaya yung timing, may nag-message at dadaan nga sa Regina at kung gustong makipag-meet. Pwede, pwede naman. Kaya yun, ganun lang kung gusto niyo lang. Wala namang ano, problema. Yan. Basta wala kaming gagawin, walang schedule, walang schedule, di ba? Kasi minsan sa rest day ko maalis kami. Message lang kayo ahead of time. Tapos sabihin ko naman kung hindi po pwede kasi nga may lakad. At sasabihin ko rin kung okay. Eh ngayon okay. Mag-e-edit lang naman ako sa backyard kaya hintayin ko lang sila. Ayun. Kanina pa daw nag-a-alarm yan, yung sasakyan na yan.
Yun. Habang nililinis nga yung ipin ko, tinatanong ako nung tao sa loob kung akin ba yung sasakyan eh. Uwi na tayo tapos di pa ako nagbe-breakfast. Breakfast na muna tayo. Hanggang alas 11 na. Ingay eh, no? <laughs> Teka lang, nakalimutan ko yung card ko. <laughs> Dito kasi di na uso ang pera eh. Card-card na lang eh. Pero dito yata debit dito. Debit, credit pwede. Yan. TND, yan. Dito ako namimili ng mga kailangan namin. Pag sa Filipino store, TND. Yan. Ito kasi malapit sa amin. Yun. Kay Divine. Papabili kasi ng ano, halo-halo. Sila ni. Eto, pangsahog daw. Yung kompleto na. Eto. Ayan o. Maghalo-halo kami mamaya. Halo-halo. 9.69. Ayan, may nagbabayad pa eh. Tingnan nyo ah. Pagka papunta kayo dito sa Canada, galing kayong Pilipinas, bili na kayo ng mga ganito. Di ba? Yung mga bagoong, medyo pricey dito. Ito mura. Balayan, bili tayo. Sa taas yung sa ano, yung black lian. Ayan, mamaya lalagyan kong tubig to. Hindi pa ako nakabili ng pagkain nila. Ayan. Naglilinis yung mga dinosaur. Pero si Dylan, ang kanyang 30 minutes iPad, ayan, nagsisimula na. Ayan si Dave, naghugas ng pinggan. Si Lian naglilinis ng banyo. Tapos dito, ayan. Sa ko, checkin ko, itong ano, ay. Ayan. May music si Lian nakikinig. <laughs> Ako mag-i-edit sabay. Titignan natin tong, ito. Binili natin sa Amazon. Ayan. Dylan. Ayan. Go, Dylan. Ayan. Si Dylan naman tumulong no. Yes. Si Dylan naman. Yes. Tumulong naman yan. Ay. Nandito pa yung bike ni Alvin kagabi. Si Dylan naman, tumulong naman yan. Naglinis. Siyempre, saglit lang. Dylan, saglit lang naman yan. Pero at least tumutulong. Diba? Ayan, checkin na natin to. Tingnan natin to. Binili ko to nung ano, Amazon ano, Prime Day. Mura lang to. Magkano? Nakalimutan ko kung magkano, pero mura lang siya. Tapos, ito yung Amazon Choice. Kaya, yun. Ito na yung kuko ko ah.
Dylan! Hindi, no. Paabot ako ng ano, ng nail cutter si Papa. Magkukuko. Nail cutter. Nautusan niya ang Tagalog. Nail cutter, Lian. Paabot mo kay Dylan. Iyon, no. Smart Wi-Fi doorbell. Tapos may camera na siya. Oh, dami rin ng mga ano. Yun ang laman. Tapos yun. Yun, pangmayaman. Oh, diba? May camera. Ah, ito yung pe-press mo. May battery na bang kasama to? Ano to? Ah, tapos isasaksak mo. Thank you, Dylan. Oh, di ba? Alam mo. Ano to, Dylan? Pag dinikit natin, paano siya na i-charge? Siyempre, tingnan natin yung ano. Yung, oh, yung may screw. Tapos, ito yung charger niya siguro. Oh. USB. Reset. Ah, yung reset. Ah, kailangan mo pala talagang tanggalin to. Nga lang, pag tinanggal mo siya, eh, na yung pandikit niya eh. Saan yung saksakan niya para i-charge mo siya? Diba? Tingnan muna natin. Magkukuko nga. Magkuko muna nga tayo. Eh. Naiilang ako sa kuko ko. Nagkuko ka na, Dylan? No. Eh, nag-message yung dadaan dito, mga 1 PM pa daw. Yeah. May bisita. May bisita tayo, Dylan. Bali, ano siya, sila. Galing silang Winnipeg. Papunta na sila ng Calgary. Ayan. Tapos, yun. Pauwi na siguro ng Toronto. Ano, road trip lang din yun. Mas matindi yun na ano, na biyahe kaysa sa akin. Kasi ang layo nun, no, Toronto. Ay, hindi. Bakit?
Ah, di pa sila pauwi. Papunta pa lang. Kasi Winnipeg, tapos pupunta sila ng Calgary. Baka magbabanff sila. Ayun. Yun. Okay rin kuko natin. Yung nakikita nyo kanina eh. Okay na. Yan. Tingnan natin to. Bubuksan mo nga to. Remove the mounting bracket sa taas. May pantusok daw siya. Nasaan na yung pantusok niya? Ayun, oh. Sabi na nga ba eh. Napakahalaga ng may instruction. Ayan. Gusto tusukin lang to. Ayun, oh. Ayun, oh. Diba? Hilahin mo to.
Beautiful. You're walking with your friend and look up at the sky. The sun looks up.
Sabi niya, Dylan, power on.
Entering pairing mode.
Pairing mode. Paano na siya? Ah, kailangan natin pala nga mag-create ng app. Eh, nandito yung cellphone natin.
Entering pairing mode.
Ayan. Mamaya na lang uli ah. Ito na yung si Ate Kakay at si Kuya Bob.
Small.
Yan.
Hi.
Galing sila ng Toronto ah. Ayan ah, Toronto. Tapos, punta kayong Winnipeg.
Winnipeg.
Then road
Yeah, tapos nag road trip kami sa
Papuntang Calgary.
pa Calgary.
pa Calgary.
Ayan ah.
And then punta kami sa South Dakota.
Tapos, ayun oh, di ba? Ano, pupuntahan daw nila yung ano yan?
Then,
Ano, Ate Kakay?
Hinani mo namin Mount Rushmore.
Oo, ng 40 years ago, di ba?
40 years ago.
Sabi ko nga sa kanila, ano eh, ganyan na yung gagawin namin pag, ano namin nila, ano, eh, pagdating na araw.
eto, bibili rin kami, oh.
Oo, oh, bibili sila ng t-shirt ng Spot Pinoy.
Support our Filipino friends.
<laughs> Ayun. Ayan. Ah, kanina pa kami nagkukwentuhan. Ayan. Nakakatuwa yung kwento nila.
Hi, Rice.
Ayan.
Hi, Ina.
Ayan na. Ayan.
<laughs> Spot Pinoy. I watch
Hello!
Ayun.
you guys.
Ayan.
Take care.
<laughs> Wala akong isa-shoutout. Wala na. <laughs> Nahiya.
Baka magulat na yung mga anak.
Na, magugulat yung mga anak niya. Ayan. Ah, tatlo rin yung anak nila eh. Parang katulad sa akin.
Lalaki.
Yan. Lalaki.
Pero
Lahat.
Three boys.
tatlo lalaki kami.
Puro lalaki. Yan.
Kasing tanda ni Mark.
Yung isa, almost 40
Almost
40,
40.
years old yung panganay nila. Yan. Yung bunso niyo po?
31.
31,
31. Tapos yung pangalawa,
38.
38.
oh, yun. Ayan.
Mga may asawa na.
Eh, may mga asawa na, okay na, no?
May anak.
Kaya sila nag-ano na lang, road trip. Yeah.
<laughs>
<laughs> Ayun, kwentuhan mo lang uli kami.
Okay.
Ayan.
Bye.
Ayun, bumili sila ng t-shirt ng Spot Pinoy off. Tapos may tip sila. O, di ba? Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo, ate, kuya. Ayan.
Thank you for your time too.
Ah, ayun, Rice, Ina, mukhang makakalipad na kayo ah. <laughs> Konting tiis pa, konting tiis. <laughs> Yung dalawa. Ayan o. Maraming salamat po ah. Ayan o. Biyahe na sila pa Calgary. Ingat po, ingat. Yun. O, di ba? Sabi ko nga sa kanila eh, pagdating ng araw, ganyan na yung gagawin namin ni Lani. Malalaki na yung mga anak nila eh. Ayan, nag-road trip na silang dalawa. <laughs> Ang ganda ng payo sa akin ni Kuya. Sabi niya, hanggat bata pa yun. Igala mo yung mga anak mo. Ayun, pagdating ng araw, kayong dalawa na lang. <laughs> Kaya yun. Pasok na tayo at edit. Yan. Pagka ano, yun, pagka gusto nyo lang dumaan dito, tapos nandito ako, message kayo, at sana masagot ko kagad. Ayun, message lang kayo, tapos pwede kayong makipagkwentuhan dito, lalo na pag wala akong pasok. Ayan. Sasabihin ko naman kung pwede. At ano, wala akong ginagawa, yun, pwede. Kasi minsan umaalis kami, di ba? Kaya yun, maraming maraming salamat ulit. Ito na pala yung kinabit ko kanina. Yan, no. Di ba? Do-doorbell lang po kayo dito. Tapos makikita ko kayo. At mag-uusap, pwede mag-uusap dito eh. Ayan. May voice din siya. Sa telepono siya. Dito sa telepono, yan. Makikita yun. Hindi na gumagana to ah. <laughs> Ito na. <laughs> Halo-halo na naman kami uli. Meron na pong ano, halo-halo sa Tim Hortons. <laughs> Naka-Tim's pa. Ayan, halo-halo tayo. Ito yung binili ko. Ah, di ba? Tulog yung mga dinosaur. Kaya kami munang kakain ng halo-halo ni Lani. Ito yung pinakamurang date. Halo-halo. <laughs> Sa bahay. Habang nanonood ng Find Me Falling. Number 1 sa Netflix. Habang nag-e-edit ako, yan. Diba? Ganun lang sa Monday. Rest day, yan. Diba? Mamaya sila, lulutuan ko ng french fries. Pagkagising nila. Tapos, yun, kain muna tayo. Halo-halo. Walang kuryente. Dave. <laughs> Magtiklop kayo. Dylan. Ay! Ano naman yung sando ni Dylan? All blue. Uy, pati nga ako ng ano mo, relo mo, Dylan. Ay. Ayaw mag-thank you. Ayan. Luluto kami, walang kuryente, kapapatay lang. Dinosaur pork chop. Atoy. Ha! Ayan. Tingnan nyo naman, oh. <laughs> Ang laki, dinosaur. Yung nga lang, wala kaming kuryente. Yun lang, wala kaming kanin. Dylan.
That is not string.
Meron daw spider, oh. Spider web. Takot naman tong dinosaur na to sa spider web. <laughs> <laughs> Ayan. Lungkatin ko yung ano, yung pang-camping namin na panluto. Ayan, dito kami magluluto sa labas. <laughs> Backyard cooking. Yung dalawa na to nag-aaway. Ayan, ganun talaga ang buhay pag may mga bata. Tingnan niyo yung itsura ko. Ay, may nag-doorbell. Ayan. Itsura ko, nakaidlip ako kasi wala kaming interview ngayon. Nakanakaw ako ng sandali. <laughs> Ay. Ayan. Panluto namin. Nag-aalongkat pa naman ako dito. Ayan. Meron na daw kuryente. Yung kapikon. <laughs> Ayan. Dito na lang kami tatambay sa labas. Dito kami kakain. Oh, punta kayo dito. Tignan nyo naman, oh. Campsite. Oh, di ba? Carino Campsite. Ayan. Pagtiyagaan nyo na yung bahay namin pag tumambay kayo dito. Ito na po ang aming waiter.
On.
Ay! Meron ditong isang cocoon. Caterpillar. <laughs> Dylan. Ay, magdilig kayo. Ito na pala yung ano namin. Yung binili naming maliliit. Yan. Lumaki na po. Meron na kaming talong.
I don't want to.
Yung aming, ano ba to?
Wait, I know how to get out.
Kamatis. Meron na. O, di ba? Tapos, ito na yung ampalaya namin. Ayan. O, di ba? Tumutubo na siya. Ginanyan lang namin para dyan siya ano niya yung potential niya. Ayan, di ba? First time yan. First time. Oh, magdilig ka na.
I'm scared.
Ha?
I'm gonna fall.
Ayan, diligan mo muna tong ating ampalaya. Ayan, tsaka kamatis. At talong. Pero may sili na rin kami, oh. Oh, di ba? Ha.
Papa, can you put it down?
Oh. Kaya mo yan?
There's a spider on your hair.
Ay, yung relo mo. Yung relo mo, nakalabas yung ano. Yung relo. Tingnan mo yung relo, yung ano, hindi naka, yan, pasok mo. All, touch the color blue. Si Dylan blue. <laughs> The blue marlin. <laughs>
Do you clean them?
Eh na, kakain kami ah. Nasaan yung itlog na pula, mami? Para kumpleto na. <laughs> Hop, nandito po ang ano, Spot Pinoy slash Carino Family, oh, pork chop dinosaur.
B. B guys.
Kasi kumain kami sa ano, di ba? Sa, ano ba yun? Doon sa Vancouver ng pork chop. Di ba? May katapat na siya.
Kayang-kayang tapatan. Kaya, yung mga ano dyan, mga gusto magtayo ng restaurant, <laughs> try nyo ang pork chop ng Carino Family.
Is it gonna be fun?
Ang arte, ano? Tapos, yun. Ah, kain tayo. Ay, may tira pa nito. Ano to? Sino uminom nito? Tapos ito na. <laughs> Eh, kain tayo.
I love it.
I want this one.
Ito kami sa labas. So, di ba? Para tipid.
And why is that green?
Ito naman. Dila. Pinakamatipid na kain sa labas.
I told you.
Let's eat. Bumili kami ng ano, yan o, frame. Bakit? Patingin mo, mamay. Ayan o. O, ano?
Papadrawing namin kay Lian ng ulo.
Ano yung meaning nito? Dalawa kami. Tapos yun sila, Dave, Lian, tsaka Dylan. Pinapanood namin. O, di ba?
Mo.
<laughs> May meaning din naman eh.
Sarili.
<laughs> Lalagay namin kasi sa kwarto. Plain na plain yung kwarto namin eh. Walang nakasabit. Kahit isa man lang para yung bakanting dingding eh magkaroon ng dating. Ayan. Tingnan nyo dito sa Winners. Oh. Pole na yung <laughs> pole na kagad yung mga binibenta. Ay, meron dito ano. Magkano?
40 na.
Oh, 40, 50 oh. Hmm. Bibili pa pala ako ng pagkain ng isda, mami.
Hindi ka na.
Halika na. Yan, okay na daw yan. Oh, di ba? Hindi niya na binibitawan.
Wala tayo.
Nandun yung mga pole na ano eh. O, daan tayo para makita nyo. Ayan oh. Fall. Di ba? Pampol na. Ito matindi. May pang Halloween na. <laughs> Grabe ang aga yun oh. Ang aga. July pa lang, third week.